Sige nga, Nay. Ano po yung kanta niyo po?
The whispers in the
Marinig.
Ang ganda ng boses.
morning of lovers sleeping tight and rolling like it's thunder now. 'Cause I look in your eyes, I hold on to your body and feel it's moving me. Your voice is warm and tender, and let I could not forsake. 'Cause I'm your lady, and you are my man. Wherever you reach for me.
Ito na yung binibigyan ni Daddy Frank ito, ha? Alam mo to?
Opo.
500.
Yung libo ng bata doon. Nung
Oh, bigyan natin sa anak mo tong ano, 1,000. Ito lang sa'yo.
Ay, 1,000 na lang.
500, ah. So, bigay, oh, bigay sa
Oo, kasi meron siyang order.
Opo, may order siya.
May order siya.
Oo. Ay niya, Nay.
Dito po sa ano, left side, at the back.
Left side, at the back.
At the back of big house.
Big house, at the back of big house. Let's go there, Nay. English speaking na lang, papalaban tayo dito ng English speaking. Ano, so,
Oo. Talo tayo niyan.
<laughs> Ito po, hindi, alamin natin yung bahay niya dito. Yung aso.
Ito po yung anak ko, Junard.
Anak mo?
Yan yung anak ko, pangalawa po.
Pangalawa, panganay? Nilapit siya ni ano, yung tito mo sa akin, yung nagtrabaho doon sa bahay. Okay lang, interview namin mama mo. Okay lang. Nay, kapatid, sa, ano niya po? Manugang. Ah, pwede po namin siya makausap? Matagal na po ba siyang ganyan po? Ano po nangyari sa kanya po? Okay lang na ano po, kuhanan ko kayo ng video. Para sakali po may tutulong sa kanila. Okay lang po. Bali, ilang taon na siyang ganyan po?
Ilang buwan na, nung September pa.
Ah, September, bago pa lang.
Parang isang buwan na po.
9 months na, mag-isang taon. Bakit po?
Nung nagkasakit, high blood sabi nila, doon sa Sampaloc, ano, ganun din, hindi makakatulog. Nakakatulog kasi hindi nakakatulog eh. Painom ng gamot.
Napainom ng gamot?
Ah, ayaw niya uminom. Pero may mga gamot siya.
Ayaw niya, ayaw niya.
Ayaw niya. Hmm. Andyan yung asawa naman niya.
May trabaho doon sa ano, Daya. Mamaya tanghali na.
Ah, may, Buti nandyan naman po sa mga anak niya, kasama niya rin na.
Darating mamaya.
So ano po, silipin namin po kung ano may tulong namin po. Ha? Salamat po. Ano po? Nay! Bihis ka na, Nay?
Opo.
Yeah, very good.
Bihis po muna. Bihis po.
Pasok na kami, Nay, ha?
Pasok po kayo. Tuloy po.
Salamat po.
Tuloy po namin.
Ah, po. Po ha.
Po muna kayo dyan. Upuan po namin. Upo muna kayo.
Marunong naman po kayo, Nay, na ano, mag-ayos pa, ano.
Po.
Bumabalik, marunong naman si nanay mag, ano, napansin mar
Pardon po, le.
Pardon.
Pardon, okay.
Ah, lakasan po.
Opo. Marunong mag ano po.
Marunong pa kayo maglinis ng bahay, Nay?
Marunong naman po.
Oh.
Basta pag ano, walang disturb sa ano, yung mga ginagawa ko.
Mayroon kang dalagang anak?
Pangunahan.
Nay, may babae kang anak, Nay?
Ay, meron pa ako mga babaeng anak, pero hindi ko po sila mga dalaga. Ano pa po sila, mga 9 years old po yung kambal. Lumuwas po sila ng ano, Sa ano, Manila.
Nasa Manila sila.
Lumuwas po sila kasi.
Sino naglalaba ng damit, Nay?
Ako din po, minsan, minsan din po yung ano, anak ko. Tapos yung kalip-in ko rin po, maglalaba din.
Mm.
Lagi po nila akong sinasabihan, wala dito po akong ginagawa dito. Tapos sinasabihan rin po nila ako na hindi ko daw po inaalagaan ang mga anak ko. Kasi wag lang din po kasing guluhin yung utak ko. Huwag nilang puritihin yung utak ko.
Bakit po, Nay? Nagugulo po ba ang utak niya, Nay? Anong na ano niya po pag nagugulo ang utak niya po?
Brain first because, you know, yung brain.
Ang ganda naman pala ni nanay eh.
Dito yung punta ako doon sa 7-Eleven.
Oo. Yan po ang suot niya noon.
Ganito yung suot ko po doon.
Mm.
Tapos pag may bisita po ako doon sa ano, rooftop po kasi ang tawag ko doon.
Rooftop?
Opo, magiging rooftop na po yun.
Mm.
Tapos mayroong manager doon.
Ba't po pupunta ka doon, Nay?
Paglibang-libang po, umahayo din po.
Ah, layo noon. Baka maano ka, mapano ka, hindi ka makabalik.
Kabalik naman po. Kasi meron din po kaming boss doon. Kahit magkano lang po ang sahod.
Ay, nagtrabaho kayo pala.
Trabaho extra po.
Ano?
Dishwasher. Tapos kailangan, kapag naboring, kumakanta din.
Sige nga, Nay. Ano po yung kanta niya po?
The whispers in the morning.
Para rinig.
Ang ganda.
Lovers sleeping tight and rolling like it's thunder now. 'Cause I look in your eyes, I hold on to your body and feel it's moving me. Your voice is warm and tender, and I do not forsake. 'Cause I'm your lady, and you are my man. Wherever you reach for me, I'll be all that I can. I'm not a stupid girl, son. I'm just practice skills there on the house. People,
Ano lang, gusto namin tulungan yung anak niya, ay, yung nanay niya. Gusto namin tulungan.
Tulong kasi sila, ano. Gusto nila akong tulungan kasi si ano, si Marcel.
Okay lang? Okay lang ba? Ay, ito ah. Kasi nilapit siya ng tito mo sa akin, yung karpintero. Ano pangalan yun, tito mo? Yung matangkad din? Kasing tangkad mo lang din.
Hindi ko po kilala.
Ha?
Tito, sino tito ko po?
Tito, sa pangalan na? Ang pangalan ng ano mo?
Yung ano, yung Bernard, si Bernard, yung tito niya, yung father niya, yung karpintero na meron ding laro.
Oo. Yung nagkakarpintero. Meron siya ano dito?
Tito niya.
Yung balbasarado.
Ay, si ano, si Sunny Boy. Si Sunny Boy.
Ayun, Sunny. Nilapit ka sa akin, sabi niya, pasyalan ka daw namin.
Ay, si Sunny Boy.
Okay lang ba?
Ayan, si Sunny Boy. So, tapos kumanta rin kasi ako doon kala ano.
Para ano, tulungan namin siya.
Ayaw nilang kanta ng ano.
Eh, anong po ginagawa niyo?
Ha?
Sa video.
Ano po?
Videos, yan.
Para ano, may tutulong sa kanya.
Tulong, kasi ano, hirap ng buhay.
Kasi I-upload namin para may mapanood, may tutulong sa inyo. May pagamot siya.
Ganun naman talaga.
Okay lang? Para sa nanay mo rin, ano? Salamat.
Papagamot na. Meron yung ano, vitamin.
Matagal na ba siya ng ganito?
Tagal na po.
Pero napacheck up na siya.
Check out. Yung sa mga nagbagam po. Tapos ano, hingi din akong tulong kay ano, mayor. Tapos, ubos na. Tapos kay Sir Joey, ubos na.
Kaya naman siya ng gamot, ayaw niya.
Ayaw niya.
Hindi ako inom ng ano, gamot. I drink medicine herbal. And then,
Dapat may ano na, inainom ka ng gamot para gumaling ka. Mawala yung mga iniisip mo.
Gamot? Gamot po, yung ano, yung napase.
Not paste, not vitamin B complex is only 20 pesos. 20, I think 20 pesos or 25 pesos because there's a doctor here and Magbagan Health Center. And then, ang bayan, ang gawin na
Han, bigyan natin ng ano to, ng pamano niya. May bigas ba kayo dyan, ay? Bigyan natin pambili ng isang kaban na bigas. Pinabibigay ni Daddy Frankie.
Meron pa pong ano, kalahating timba.
Kalahati pa. Halika na, dagdagan natin. Binibigay ng Daddy Frankie po.
Okay. Daddy, may the Father Almighty bless everybody, everyone. Thank you.
Sana madalaw ka namin ulit na hindi na kayo magtatagal, ha? Ano pangalan ulit nila, nanay?
Josephine naman po talaga ang tunay kong pangalan.
Josephine. Ito na, binibigay ni Daddy Frankie ito, ha? Alam mo to?
Opo.
Magkano po yan?
1,000.
Ah, marunong. Bigay mo ng bigas, ha?
1,000 pesos.
Sa gatas.
And then Pesos.
Sino naghahawak ng pera? Ikaw o yung anak mo po?
Ako na po maghawak kasi bigay Daddy Frankie.
Kilala mo si Daddy Frankie?
Kailangan ano po, isave din po.
Ano po?
Save.
Marunong ka na, eh, kung ano po, ibibigay natin sa anak mo. Kakausapin natin.
Aho, sige.
Ta!
Hindi rin yung bata.
Halika.
Yung bata.
Sino naghahawak ng pera niya? Si Papa?
Oh, yung ano.
Okay lang na ibigay mo to sa Papa mo. Halina, ibigay natin sa anak mo para ano.
Hindi ng Papa. Ay, inom na naman anak yan.
Pa?
Ganyanin niya yung pera kasi punta nga ako bibili ng ano kasi market day.
Market day ngayon.
Market day nga.
So, ibibigay ko sa iyo yung 500. Ha, sa kanya.
Ay,
Ito po. Anong gusto niyo po? 1,000, 500?
Libo yung bata doon. Yung,
O, bigyan natin sa anak mo itong ano, 1,000. Ito lang sa'yo.
Ay, 1,000 na lang.
500 na. So, bigay, oh, bigay sa
Oo, kasi meron siyang order.
Opo, may order siya.
May order siya.
So, binibigay ni Daddy Frank yan, ha? Ingatan niyo po, ha?
Ay, thank you, Daddy Father always bless you more.
Sana mabisita ka namin ulit. Thank you so much, Nay.
po yung mga tauhan niyo po.
Opo, sana gumaling ka na, Nay, no? Tapos uminom ka ng inom ka ng gamot, ha?
Yeah, saan po matatagpuan yung Daddy? Opo. Yung number, Daddy Frankie. Daddy Frankie, ito po. Regards niyo.
Opo, i-regards kita, Nay. English speaking pala si Nanay na nakaka-inspired.
Sige.
Sana, Nay, wala, ano, no? Inom ka ng gamot na pinapainom nila, ano? Ha? O, sige, Nay. So, iwanan ka na namin, hindi na kami magtatagal, ha? Sana makabalik ulit kami, ha?
Sana, thank you po. Sa bisita po, maraming salamat po sa lahat.
Saka, huwag ka nang lumangoy po, ha? Doon sa dagat.
Opo, hindi na lang po ako lalangoy.
Kasi lampas sa'yo, hanggang dito yung lalim.
<laughs> Yung nga po, lalim.
Oo, lampas sa'yo.
Ang lalim.
Eh, paano kung ano?
Sir, Ang lalim po, sir.
Paano kung walang kasama ka doon? May mga pamangkin po siya doon.
Lunod ako, patay. Lulunod ako po. Tag sobrang lalim po talaga. Hindi po kasi basta-basta lumulusog.
Opo.
So, ayun na, ingatan mo yung pera mo. Huwag kang umalis ha. Dito ka lang. Lahat, tignan po, may pagkain ka naman dyan po. Ito. Kain ka na, Nay.
Punta ako sa market. Pwedeng ganon.
Dito lang, malapit lang.
Dito na lang, sa talipapa.
Opo, wag kang pumunta doon sa bayan, sa Alaminos, ha.
Opo. Sa kailan po ako mag...
Dito ka lang para malagaan mo yung mga anak mo. No?
I mean, basta, hindi lang din po ako dito. Ulit-ulit naman po kayo. Welcome po kayo dito sa bahay namin.
Welcome kami. Ay, maraming salamat po, Nay.
Welcome din po sa
Welcome ang Daddy Frankie dito po.
Po. Kailan din po kayo babalik ulit?
Sana po mabisita ka namin ulit sa lalong madaling panahon. Ano po?
Opo.
So, bili mo po ng mabigas sa pagkain, ha? So, bibigay ko to sa ano mo, sa anak mo para may bili ng bigas ng asawa niyo, ha?
Hindi na po kaawayin. Bigas po.
Ingatan mo yan, ha? Huwag maiwala.
Yung mga pangailangan ng mga bata, yung mga gatas, fruits, vegetable, ganun din po para malakas din po ang ating mga katawan.
Opo. So, pagpasensya niyo na po mga babae yung ngayong araw kasi ito yung natira doon sa ano nung nagpa ano kami, no, pina-check up namin sa Ate Lisa. So susunod po ulit sa dadalawin ng Daddy Frankie. Maraming maraming salamat na ulit, Nay, ha. Sige po, bye-bye po.
Maraming salamat din po.
Huwag kang umalis ha, dito ka lang. Kanino ko po ibibigay yung ano?
Ano
Kaya niya po maghawak ng pera? O sa anak na lang?
Oh, sa anak na.
Ay,
Panganay
Sige. Panganay ba? Panganay ka?
Yung panganay niya.
Saan po? Babae?
Lalaki po. Dong, dong, dong. Dong, tawag ka dong.
Saan? Ikaw ang anak niya? Iano mo sana sa tatay mo, ha?
Ay.
Para ano, para pambili niya ng bigas.
Sige,
Para makato kaya pambili ng gamot, ha?
Thank you po.
Ingatan mo. Kasi umaalis si nanay, nakita namin doon sa dagat.
Yes po. Kaya nga po,
Umaalis na ano. Meron pala siyang ano, yung dinanadanas na ano. Pinabisita sa akin siya ni ano, Sunny ba yan?
Oo, kuya ko yun.
Yung nagkarpintero sa bahay. Sabi niya, bisitahin ko daw po. Kasi gumagawa doon sa bahay kahapon.
Taga saan kayo?
Dalawang araw sila doon sa bahay. Sa Sabling. Nandyan ba siya?
Ay, sino ba yun?
No,
Sige po, maraming salamat po.
Salamat.
Huwag ka lang umalis na ha. Diyan ka lang kasi nakita namin sa dagat.
Ano?
Lumalangoy.
Ay, lumalangoy.
<laughs> Lumalangoy siya doon.
Alam naman nila yung ano. Ate, <laughs> where are you? Where's Marlene?
Te, baka malunod ka dyan. Malalim. Galing mo sumaya, lumangoy.
Hmm? What? What did you say?
You're very good in swimming.
<laughs> Yeah, I'm gonna swimming because I'm a little brown members of the perfume. Thank you very much, te, ha.
Ingat ka, Nay.
Lagi kasi din nila ako nakikita doon sa bayan.
Opo.
Di ba?
Eh, tinignan lang namin yung sitwasyon niya.
Nakikita.
Huwag na po kayo bumalik doon.
Kalagayan niya.
Hindi na.
Para
Pahinga po muna tayo, te, ha.
Opo. Wag lumangoy sa malalim.
Hindi siya nakakatulog.
Oo, para hindi mo mapano, ha?
Opo.
Oo.
Te.
Sige, Nay. Bye-bye po. Salamat po.
Thank you po.
Ingat.
Thank you very much po.
Huwag ka na lumangoy doon sa ano kasi malalim. Paano ka?